Inaresto sa iba't ibang panig ng bansa ang ilang mga iligal na nagbebenta ng paputok online. Maging ang mga iligal na paputok na inilalako sa mga bangketa, hindi rin nakaligtas sa mga pulis. Yan ang ulat naman ni Patrick De Jesus.
Naglupasay sa kalsada ang babaeng ito matapos arestuhin ng mga operatiba ng P N P Anti-Cybercrime Group. Isinagawa ang entrapment operation kagabi sa Tondo, Maynila laban sa sospek na nagbebenta umano ng mga iligal na paputok online. Ang mga ibinebentang paputok ng sospek nakapost pa sa Facebook account nito. Nakuha mula sa kanya ang sampung rim ng plapla. Nasa kustodiya ngayon ng Manila Police District ang sospek at inaming alam niyang bawal ang pagbebenta ng paputok online pero tumanggi na itong magpaliwanag pa.
Alam po.
Ah, alam niyo pong pinagbabawal.
Alam niyong bawal. Pero bakit po nagbenta pa rin kayo ng paputok sa online?
Hindi na po ako magsasalita.
Sa isa pang operasyon kanina lamang umaga, arestado ang dalawang lalaki sa Dinalupihan, Bataan dahil din sa pagbebenta ng paputok online. Nakumpiska mula sa mga sospek ang dalawang bundle ng kwitis, higit isang libong rounds ng sawa at mga kahon ng piccolo. Sa nakalipas na dalawang linggo, umabot na sa lima ang naaresto ng P N P A C G dahil sa pagbebenta ng paputok online. Kinasuhan na mga ito ng paglabag sa R A seven one eight three o Firecracker Law.
Ang ginagawa po natin dyan na oras na nakita ng ating uh, team na nag, ano, nag-post yan, magbebenta, i-engage yan na bibili ang ating kapulisan para mahuli itong mga nagbebenta. So, yun nga, nung simula ng nagkaroon ng engagement at saan nila, kumbaga saan yung meet-up, eh, nahuli po itong nagbebenta ng paputok.
Muling iginiit ng P N P A C G na hindi lahat ng bagay ay pwede ibenta online. Kasama na rito ang mga paputok.
Akalain nila na okay lang magbenta kasi maraming nakikita. Kumbaga, para bang maraming nagbebenta ng produkto sa internet. So, ibig sabihin, ha, baka pwede rin ito. So, so bago nila ginawa yon or gagawin nila, hindi sila tumingin na, well, itong ibebenta nila ay meron palang, kumbaga, kailangan mo ng authorization coming from the Philippine National Police.
Sa Binondo, Maynila, samot-saring iligal na paputok ang nakumpiska ng mga pulis na inilalako lamang sa bangketa tulad ng sawa, kwitis, plapla at iba pang malalakas na paputok.
So far, ang aming estimate dyan, almost twenty thousand na assorted na firecrackers.
May naaresto po ba kayo, sir?
Wala pa so far eh. Kasi sila, pagdating namin sa lugar, takbuhan na sila eh. Naiiwan na lang yung mga items sa lamesa. Kaya ganun.
Ang National Capital Region Police Office hihigpitan ng mga checkpoint para mahuli ang mga nagdadala o nagbabiyahe ng mga iligal na paputok.
Uh, nandyan makikita mo yung uh, Pwedeng daanan ng mga criminal elements and or those uh, personalities or group na nagtra-transport not only paputok but uh, kung ano-ano bang uh, illegal na kargamento and or contraband.
Patrick De Jesus para sa Bayan.